Ito na guys, yung pangalawang gabi namin sa isla. At tapasan agad na sumalubong sa akin. Ayun, sapul. Dalawang gabi lang kami dito sa isla. At madalawang dive lang kami. Sabay uwi na. Dating spot lang itong pinuntahan namin. At manitis ang pangalawa kong nakita. Ayun, sapul. Nakawala pa. Buti at hindi lumayo. Ayun, sapul. Ito ang isdang masarap ipaksiw. At ito ang sunod, danggit. Danggit bahura. Ayan, sapul rin. Sobrang sakit rin ito makatinik. At ito naman ang isdang sniper. Ayun, gitik. Parang kanuping rin siya. Malaki lang ang mata. At ito ang sunod kong nakita, labahita. Ayun, gitik rin. Dalawang klase ang labahita. Ito yung labahita bad. At danggit bahura uli. Ayun, sapul. Andyan na naman ang manok. Hindi talaga napayag na hindi siya kasama sa video. Bahala ka kung saan ka maligayang manok ka. Ito may dalawa pang talagbago. Ikutan ko, testingin kong dubulin. Ayun, isa lang ang tinamaan. Buti at hindi lumayo. Kasa muna. Nakadiretso pa, mahirap itong patamaan. Antayin ko magtagilid ng bahagya. Ayun, sapul. Tulad rin ito ng danggit, masakit makatinik. At ito may isda pa. Kung tawagin dito, tagpian. Ayun, gitik. Hindi ito maglalayo sa lasa ng kanuping. At ito naman ang isda na kung tawagin dito, matangkuhaw. Awan ko dyan sa lugar nyo kung anong tawag sa isdang ito. Ayun, gitik rin. Paborito kong luto dito, inihaw. At ito, kanuping.
Ayun, gitik rin. Maganda kapag nagigitik at hindi nakakapalag ang isda. Oy, alatan. Buti at maamo. Ayun, gitik. Nakatanggal sa pana. At dinampot ko na lang ang isdang mataba, pero matabang. At dinandahanan ko lang ng langoy para makita yung mga nasa malalim na butas. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Kauser. Maliit pa, wag muna. Ito, kauser din. Ito, pwede na ito. Ayun, gitik. Sumingit na naman ang manok. Maganda at malinaw, malayo pa lang kita ng isda. At may napansin akong isda dito, kulay pula. Ito, isdang lambingan. Kaya lang, tinataguan na naman ako. Andun, tumago uli. Oy, umalis na. Sumuot uli. Pinapahirapan na naman ako nito. Nawala. Puntahan ko dito sa kabila. Wala. Saan na kaya pumunta? Tuluyan na akong tinaguan. Dito sa kabila, baka andito lang. Wala rin. Aba, naisahan ako nun ah. Andito ka lang pala. Ayun, gitik. Natsyempohan ka rin. Lilipat pa sana ito ng ibang bato. Buti at nakita ko agad. Manitis. Ayun, gitik rin. Maganda ang mga patama natin ngayon. Karamihan gitik. At may napansin akong sumuot dito. Puntahan ko dito sa kabila. Kanuping. At sinigurado ko ito ng patama. Ayun, gitik uli. Sa kanuping, kahit anong luto, masarap. At dito may nagpakita uling labahita. Ayun, gitik. Labahita bad. Dalawang klase lang ang labahita. Labahita bad at labahita good. Labahita good ang mahal. At labahita uli ang sunod na nagpakita. Ayun, gitik rin. 40 ang kilo nito. Kapag amihan, na 50 man, minsan.
At ito, alatan. Tumatago na naman. Matsimpuhan lang kita at gigitikin kita. Ayon, sapol ang bato. Magaling umilag. Ayon, sapol. Nakapunit. Isahan ko pa. Patay na pala yun. Tinamaan pala sa gitikan. Akala ko daplis lang. At ito naman ang isdang saging-saging. Ayon, sapol. Or madarag kung tawagin dito. At ito, kanuping. Ayon, sapol na naman ang bato. Nabungaw. Dinaplisan pala yon. Isahan ko pa. Ayun, sapol uli. At ito, may isa pa. Ikasa ko muna itong pana. Ayan, sapol rin. Maganda talaga ang dating spot na ito. Magagandang klase ang isda. Nakawala pa. Kasa uli. Ayan, makawala ka pa nga dyan. Oy, balatan! Thank you, Lord, at nakachamba. Estimatein ko kung big na. Big na ito. Malaki at makapal ang laman. 350. At inikot ko lang ang lugar na ito. Nagbaka sakali ako na baka mayroon pang kasama. At ito ang nakita ko, danggit bahura. Dalawa. Ayun, sapul pareho. Maraming klase ang mga danggit. Masarap rin itong gataan. At ito, may danggit pa. Bali dalawa. Ayun, sapul. Paalis na yung isa. Ayan, sapul rin. Maganda talaga ang dating spot na ito. Kahit balik-balikan, hindi nawalaan ng laman. At ito, may surahan pa. Kasa muna. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Pero bungaw na. Bibiya or lipstikan kung tawagin dito. Dinampot ko na lang. Lahat ng ganito matataba, walang payat.
At ito, manitis. Ayun, gitik. Ito ang isdang bata pa matanda na. Tingnan ninyo, may balbas. Ayun, may dinampot si Kasyukoy na banagan. Good size. Nakachamba si Kasyukoy. At itong kasama ko, marami ng huling balatan. At pag-alis ko sa kanila, may nakita akong balatan. Ito, malaki. Kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman. 350. At pagdating ko sa parteng unahan, may nakita pa ako. Ito. Kaya lang alanganin. Estimate ko hindi ito big. Baka bayaran lang ito ng 150. At ito, surahan, ganda ng tago. May nakabantay pang parangan. Pinalabas ko muna bago panain. Yung isang klase ito ng surahan. Ayun, gitik! Karamihan na ganitong surahan, nasa parteng malalalim. Itong linalangoy namin, mababaw lang ito. Walong dipa. At ito, si Bungin or Sono. Ayun, gitik rin. Masarap naman na luto dito, sweet and sour. At ito, may surahan pa. Ayun, sapol. Malakas talagang ganitong surahan kapag hindi nagigitik. Lumaki yung tama ka pupwersa. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panunood.
Mabalatan kaya lang, matang itik. Dadalawang tipong lang yung nakuha ko. Tapos eh. Karamihan matang itik ang balatan. Bagay, kwartang linaw na rin ito.
Abang-abang lang guys at nag-isang dive pa kami. Pupuntahan namin yung bahurang hindi pa namin nasisisidan. Bagong spot yon.